Ito pa guys, pwede na to. May uod na din. Tanggalin na natin para mamunga sila ng panibago. Yan. See, i-sprayan ko to ngayon para matanggal yung mga uod. Yan o, pwede na rin. Kaya lang may uod na rin o. Yan o. Ito pa. Yan, yung mga unang bunga niya yan guys. Yan. Yung mga unang bunga. Halawin na natin. Yan o. Ang gaganda sana eh, oh. Yan. Pa. Sayang din. Ayan. Marami-rami na rin. Yan guys. Saka natin i-sprayan ngayon para gumanda yung bunga niya. Yan. Kunin natin yung mga kulubot. Dahil hindi na yan gaganda eh. Yan. Yan guys, marami-rami na nakuha natin. Butas pala yung plastic ko. Ayun, tanggalin ko na rin yung mga kulubot dito. Kasi wala na rin yan eh. Yan o, kaya niyan. Nauuod na yan eh. Yan. Pwede pa yan. Hati-hatiin na lang. Gulayin. Tanggalin lahat natin ang bunga niya. Kasi mag-i-spray ako ngayon para safe. Ayun pa. Ito. Tanggalin na natin lahat. Yan. Yan, kulubot kasi guys. Para gumanda yung bunga, kailangan natin sprayan.